So guys, ito yung gumagawa po tayo guys ng ano, ng sauce ng pizza, ano guys. Ayoko kasing gumamit ng ketchup. Pag akong gumawa ng pizza, yung ginawa kong sauce pang pizza talaga. Kaya ito yung mga ingredients ko. Ano, tomatoes, uh, onion, and garlic. I-mix ko muna siya. I-mixer ko muna siya before ko siya lulutuin. Ano. Ayan. Kasi ayoko yung nagpipizza tayo tapos yung ang nilalagay ketchup. Never akong gumamit ng ketchup guys. Pag gumawa ko ng pizza, hindi ako gumagamit ng ketchup kasi ayoko nga ng ganung lasa. Kaya nag, naghahanap talaga ako ng kung paano gumawa ng sauce pang pizza talaga. Yung nakakain natin sa mga Pizza Hut, yung ganon. Ganyan ang hinahanap kong sauce kung paano. Kaya gumawa talaga ako ng ganon. Tapos before nito guys, lulutuin ko yan. Yan yung pang sauce ko. Ayan guys. Ganito guys ako gumawa ng, ng sauce ng pizza. No?
Nagawa ko na.
Ayan.
Mm.
Igigisa natin yan sa ano.
Salaan ko pa naman ito. Hmm, kaya ko. Tapos yung sa pitchen.
Meron ka nang binili sa laan, di ba?
Mm.
Guys.
Ano ba? Ayun, ito ito.
Gawa ng pizza sauce. Mamaya guys, lalagyan ko ng paminta fish yan guys. Titimplahan ko yan. May paminta tayong powder?
Meron din. Ayan nun sa plastic. Ayan, plastic paminta.
Wait lang.
Ayan.
Ah.
Plastic.
Kaya nga, wait lang.
Akala ko eh.
Lagyan ko ng takip to.
Hmm?
Takip.
Yung ano ba? Lipat pa natin yan. Ah, wag na. Yan na lang.
Hindi, tak dyan na takpan.
Takpin. May, may takip yan ah.
Yung malaki.
Pero mainit pa yan.
Eh, huwag maingay.
Para sa sa Saan mo nilagyan ng cheese? Ito lang isa?
Ito lang to. Ito lang to. Pwede na yan.
Ilagay na yan.
Hugas ka muna doon. Ay ano. Dikit na nga yan sa hagdan. Sa hagdan. Itaob na. Taob mo muna dun sa hagdan. Para di matamaan.
Ganyan kayo ang paggawa kay. Ha? Hawakan mo kay. Yung takpan. Ganun kay. Yan. So guys, gawa po tayo ng sauce ng pizza.
Paborito mo na. Ito na lang sa naisip ng camera.
Yan o.
Huwag na, may takpan dyan. Ito, hawak mo ito.
Ay, init.
Doon ka kabila.
Ba't natanggal na to? Screw.
Mm-mm.
Natanggal na pala tong screw ng ano mo.
Saan?
Ito, dapat kinabit mo.
Saan ko?
Ito, oh, hawakan mo.
Wala yan. Ang puma- sumabog ang bak, ang ano niya.
Bakit?
Masabog lang.
Anong sumabog?
Yung ano.
Pagluto nyo?
Hindi. Bigla na lang. Yung salamin.
Hala. Baka nainit.
Nadurog. Hindi, ganun talaga. May salamin na ganun. Meron nga kami kasama. Bago ang... Bakit aalisin? Ba't alisin?
Ayan guys ha, ito yung ating pizza sauce ha.
Ano ba kulang?
Ganito po ako gumawa ng pizza sauce. Hindi yung ketchup ang nilalagay ko guys. Kasi pag ketchup, hindi masarap, maasim.
Masarap kasi ang
Kaya pag pizza sauce, ganito ang gagawin ninyo. Kung gusto nyo lang naman. Ano, share ko lang kung paano ako gumawa ng pizza sauce. Kasi nagdemand.
<laughs> Alam niya si Ma'am.
Eh, ganito sis, ganito ha guys. Share ko lang kung paano, paano may option pa tayo kung paano gumawa ng pizza. Hindi lang sa, para kasi sa akin, hindi masarap ang pag nag-sauce ka ng pizza. Pag di ba, pag na-order, yung iba na gumagawa ng pizza, ang nilalagay ketchup.
Tsaka,
Ako guys, hindi.
kulit ah.
As in, ginawa ko talaga ang sauce niya, di ba? Para ang resulta guys, yummy, hindi siya maasim. Hindi ako naglalagay kahit kunting ketchup. Hindi ako naglalagay ng ketchup talaga. Ayan guys, yan yung ating pizza sauce, di ba guys? Where is the ano, salt?
Kay asin, kay asin.
Kay asin pa, kay paabot kay.
Pasis ka din kay para may ano ka kay. <laughs>
Buksan mo ba?
Para matuto ka naman.
Ganito ang pizza, be, ha?
Hmm. Hindi ko kaya namin, hindi ko mahalo.
Okay na, okay na, be.
Ang kain mo, very good yun. Anong tawag dito?
Konting ano, be, asukal, be.
Anong tawag dito?
Wala hipon.
Oh, sige. Ito ito. Hindi ako kahit na niya may hipon yan.
Hmm?
Yummy. Yan.
Pero okay lang naman, malasa ng hipon naman yun.
Okay lang naman.
Wait.
Tasty lang kasi yung hipon.
Guys. Diba guys, tararat! Itong ating pizza sauce. Tapos guys, iisahog natin dyan salami at saka hotdog. Kaya lang, yung hotdog natin doon na natin sa ibabaw. Basta ito yung pinaka... Gusto ko nga maggawa ng ganito, Mira. Binta. Ibalot-balot mo sa, ay, ano mo sa bote.
Yung
Ganito.
napa, napakan ko dito yung nangagat.
Ayan guys.
Napakan.
Ito guys, ito yung ating palaman sa ating pizza. Guys, tapos uh, abang-abang po kung paano tayo, paano tayo gumawa ng pizza dough, and sauce, at saka yung ating sahog. Ito din guys, ating,
Mm-mm. Wala, wala ulam.
ito yung ating sahog ng pizza.
O, pag merienda nga, sabi na alas tres ko siya punta ito, sabi ko pang merienda.
Oh. Ano, tapos
Ito na, nakita ko na. Ano to? Ay, oo.
gagawin pa natin ating
Buka mo na dyan.
Why, why, why?
Best, best step guys, yung step.
inihaw na bangus kasi ayaw namin magbaboy. Ayan guys, no. Ayan guys, ito na yung ating ginawang pizza guys, ano.
Yung pina lang yun.
Ayan, abang-abangan nyo guys yung finished product na talaga, no.
Pwede si Kai.
Ito ay isasalang ko pa sa oven. Ayan guys, nakakapagod maggumawa ng pizza pero kailangan natin magsipag kung gusto natin kumain ng masarap.
Ito na siya na.
Kaysa bibili pa tayo, napakamahal. Di ito naman na guys, special na to. Para sa akin, special na yan. Abang-abangan nyo guys.
Hindi, kasi nagko.
Abang-abangan nyo guys yung ating pizza.
Hindi. Kasi isa pa.
Daphne Pizza, Daphne's Pizza pala, no?
Mataba.
Ito na guys, luto ng ating pizza.
Bigyan mo na kaya.
Daphne's Pizza.
May kamay ngay.
Tara na guys, kain na tayo. No.
Hindi na nga ako makabidyo ng marami eh. Ayan na si Kuya Sam ha guys. Si Kuya Sam.
Kain po tayo.
Ayan guys. Sa Team Coroda dyan, mega love, mega love shout out.
Kabura si Kahon Kahoroy.
Ayan, in-invite ko siya. Ayan, sa kunting salo-salo. Nakahanap ka din ng ano mo dito, kapitbahay.
Ilan na niya tuwing mo bay? Ah, ilang taon na to?
<clears throat> Ayan guys.
Wala pa tayo dati.
Si Kuya Sam ay aking in-invite dito sa bahay ng sa Cabuyao dito. Taga dito lang din siya guys.
Matubo ka ni.
Pwede na niyang lakarin. <laughs> Eh marami pala siyang ano dito. Kasi taga Cebu din si Kuya Sam. May mga kapitbahay pala siya dito sa dito, kasama namin dito. Ayan guys. Ayan, nagkita-kita din kami ni Kuya Sam.
Tulog ng tulog.
Kunting salo-salo lang baga di guys.
Bawal umangkat ng
Ate, parang akong talit nila sa ngingit. Ano, pre? Uy! Wala na.
Yung mga batang makulit, yung mga ako sa pamangkin.
Lagyan ko gabi ng buwan, twenty forty.
Pamangkin, ako sa pamangkin. Shout out dyan, Kuya Sam. Ayan, magsasabong si Kuya Sam.
Alam, wag mo, alam ko nito. Paghatak ko itong sa concrete.
Naman tayo rider mo dito.
Hatak ko rito.
Ha?
Ay, yung pamangkin kong baboy.
Elbow. Ah, yung pipe? Yung pipe? Kaya nga, yung, yung elbow nga ng buwan, tambutso. Bago to. Ah, ngayon ito, ngayon.
Ayan guys, nagluto pala ako ng ano, nag-ihaw ako ng bangus.
Kalawang.